Hello guys! Ayan, hindi kami makaswimming kasi wala pa ring tubig dito. Hindi namin mapakargahan ang aming swimming pool. Ayan, swimming pool na walang laman, walang tubig. Kasi
Ang bigat.
walang pagkuhanan ng tubig.
Mami, ang ganda.
At ang tanim na saluyot, hindi mapatabahan kasi walang ulan.
Ayun na.
Yan, puro saluyot yan guys.
Hindi pa yung aso. Ano ko yun yung pinaritiw?
Hindi kulay puti daw. Ngayon ay mangunguha kami ng siniguelas. Siniguelas! Ito ay tanim ng kapitbahay na mga talong. May kalamansi din dito guys. So. <clears throat> Yan, may saluyot pa doon sa likod ng swimming pool. Ayan. Yun, saluyot. Yan, saluyot. Carolets. Hello guys. Ay, may bunga yung kamatsili. Oh. Ito yung nasugpot. Mapakla ito guys. Oh, kamatsili. May bunga siya, kaya lang wala kaming panungkit. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. Ayun oh. Ayun guys oh. Ay, ayan. Oh. Yan, bunga ng kamatsili. Nakuha guys. Ayan, isa pa. Tara na guys. <clears throat> Sana yung sinasabi ni Tito Bobot na may sungkit dito? Oo, dito yan. Ayan. Hala, natatai pa ako. What? Sa dami ko nang kinain guys, natatai na ako.
Manguha kami ng siniguelas. Asan ang siniguelas?
Andun.
Doon. Ayun. So, dito tayo dadaan. Hala, may tanim sila dito, oh. Tanim ba yan? Ayun, oh.
Tao ba din?
Ewan. Parang, ayun, oh, parang mais man yan. Oh.
Ay, no. Ay, ata yun.
Oh. Hindi ah, bakit nakalinya kung damo?
Hindi mo yan ay tinuro mo kanina.
Ay. Oh, may okra pa dito. Okra.
Ay, no, okra pala. Tanim pala yan.
Anak, parang may pupulasiw ko yung... Ay, pupulasiw. Parang may pupula daw ko yung tsinelas ko. Ay, may tanim din pala silang okra dito. Oh. Ayan ang okra.
Kala ko ba ay...
Ito yung sinasabing may sungkit. Bahay kubo. Ang ganda ng walis tingting.
Asan yung sungkit?
Saan yung panungkit? Wala naman. Ay, andun oh. Iniwan nila doon. May mangga din dito, guys.
Saba naman
May mangga. May aratilis. May parang ano din to, oh, yung kinuhanan natin sa likod ng bahay.
ng bunga. Ay,
Ano nang tawag doon? Yung alukon. Oo, alukon to. Kaya lang, walang bulaklak. Bulaklak ba yun? Oo, alukon to eh. <clears throat> Papaya. Papaya. Oh, wala tayong lalagyan.
akala ko ba na? <laughs> Akala ko sabi mo kanina paglagyan. Ito pala. Kahirap na hanapin.
Ayun pa oh. May sungkit pa doon oh, isa. Hali.
Doon na lang.
Naiihi pa ako. <laughs>
Kanina nga. Huhuga.
Ayan, ang siniguelas.
Nasaan yung songkit? Saan yung songkit?
Ayun oh.
Kala ko na.
Ito oh, ang daming bunga oh. Ang daming bunga.
Paglagyan mo niya, hawakan mo na lang.
Nalalaglag pa. Oh, sayang guys oh. Sayang, ang daming nalalaglag na bunga. Wala kasing nangunguha din eh. Kami lang. Ayan, siniguelas ng bayan. Siniguelas ng bayan. Kasi wala namang nagmamay-ari. Kaya siniguelas ng bayan. Sige, sungkit na. Sungkit.
Sungkit, sungkit. Ito, oh. Ay. Siniguelas.
Sabi mo na, bakit?
Ang lala ng pawis ko sa likod ay basang-basa na ako. Yun, na-shoot. Na-shoot, shoot, shoot. Ay! Ay! Ay, wala na. Na ano na to. Block fish. Dito ang naubos ang bunga. Dito ang inuna nilang anuhin, sungkitan. Ano ba yan? Wala nang masungkit dito. Bakit? Aray ko! Ayun na. Dalawa doon. Dalawa, dalawa. Yun, isa. Dalawa. Yehey!
Hinog na yung mangga, oh. Ate, dilaw na. Saan? Ni, taas mo pa kami. Ay, hinog.
Siniguelas to ng bayan. Walang nagmamay-ari.
Ay! Yun, gitna.
Ay.
Alok yan, alok yan.
Bakit nahalugin niyo pa ito?
Ano kanta yun?
<laughs> Kanta pala yun. Ayun. Ayun, may nakuha ko isa doon.
Wala pa.
Yan, subukan naman daw ni ate. Siya naman daw manunungkit.
Huwag mo akong videoan.
Napagod na ako, guys.
Kakasuhan kita. Kakasuhan.
Ano daw?
Kasuhan ka daw niya.
Anong kaso?
No permit video.
Anong kaso yon?
RA 1996.
Search mo. Ano? Ano? RA 96? Ano?
Child abuse.
<laughs> Nakailang minuto ka kanina, ate?
1.
Isang minuto lang?
Yeah.
Hmm?
2.
Ang tagal-tagal nun kanina.
Cellphone ko eh.
Sa cellphone?
Hindi na sana.
Ito na yung nakuha namin. Oh. <laughs> Nakalimutan na yung magdala ng ano, ng lalagyanan. Kaya dyan na lang sa may sombrero. Way, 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 way. Huh?
Hindi may mga shirt ko.
Marami pa siyang bunga kasi matataas na hindi na kaya ng sungkit namin eh. Tapos ang init-init pa. Super init. Tapos dito may mangga kami dito guys. Oo, mananawa ka ng mangga. Panahon ng mangga ngayon. Mananawa ka ng mangga. Oh, ayan oh. Zoom natin. Yay, ayan. Oh, bunga ng mangga. Oh. Ang dami, oh, ayan. Saan pa yan? Oh, bunga ng mangga. Gawin tayo dito. Saan bunga ng mangga dyan? Gawin tayo dito. Hindi ko na makita. Ayun. Ayun pala. Ayan, oh. Ang dami. Dami, dami. Nasasayang lang. Kung pwede nga lang ipadala ko sa inyo to guys. Pinadala ko na. Maraming puno to ng ano, mangga. Meron pa dito sa kabilang banger. Yan. Yun, oh. Puno ng mangga din yun. Puntahan natin ang puno ng mangga. Puno ng mangga. Ayun, oh. Ayan, dami nang nangalaglag, oh. Dami nang nangangalaglag na mga bunga. Sayang, oh. Yan. Kasi ito mga bunga, oh, guys. Yan. Yan, oh. Diba? Ang dami pa doon sa taas. Madami siyang bunga. Kaya lang walang nanginginain. Nakakasawa din naman. Madami pa doon sa gilid ng bahay.
Meron ding lemon dito. Ito. Citrus, ano? Peres kanyami. Tawagin namin peres. Lemon. Yan. At may puno din ng malunggay. Kaya lang, wala na, tuyo na. Ngayon lang kasi nadiligan yan at nag-uulan na. Ganyan ang mangyayari kapag walang dilig-dilig, guys. Kaya, huwag puro trabaho, magpadilig din kayo. Diba? Huh. Ang ganda din ng sky, guys. For today's video, oh. Ang ganda. Super ganda. Akala namin uulan kasi nag-aano kanina na.
Tama na. Okay na ito, me.
Tapos ang lakas ng hangin. Tapos ngayon sobrang init man. Okay na yan? Tara na.
Tara na.
Tara na, Karad. Oh.